Hindi naman. Yan. Yan, nagkakawan yan mga aoy. What's up mga aoy? Welcome back sa ating channel. Yan. Ngayon ay muli tayong magpapandaw ng ating baklad. Yung baklad natin mga aoy ay nilipat natin ng pwesto. Ayun, yung area na yon sa Pinagbuyutan. Yan. Doon natin inilagay sa kabila, sa laot. Ang dati kasing pwesto natin ay dito lang sa harap. Yan. At nagdesisyon tayo na ilipat natin sa mas malalim na area. Ayan. Unang pandaw natin uli mga aoy, kaya samahan nyo kami. Yan yung mga bato dito sa El Nido mga aoy. Oh. Yung Pinagbuyutan Island. Dito tayo naglagay sa likod.
Sabit mo muna dyan to.
Diyan.
Sige, tali mo yan.
Mga aoy, dito na.
Teka na rin.
Naiangat na yung ating uh, lambat.
Yan.
Ya.
Tali mo rin.
Teka lang, teka lang. Sa, sa ano muna.
Higpitan mo.
Grabe tigas na biray niyan. Kayong yung pagi nagpabigat na doon.
Malaki sa umpag eh.
Laki. Malaking pagi yan.
Yan, tali mo dyan.
Ito. Dato lamang.
Dumami yan eh.
Ay ano, yan ang kan, kanton, ang tawag nito, tabarong.
Yung mga barong.
Sa amin.
Tabarong.
Four kanto, three kanto.
Sabit pa rin.
Sige no, kalaskas no.
No, dyan, no.
Ilam, ilabas mo.
Dyan, dyan, no.
Sabit-sabit ka pa. Nakalagay na sa ano? Ay, wala pa tayo.
Yan, ganyan. Sige, bira.
Oh, may ice. May ice na kagad na lagay sa box.
Ay, oo.
Ilagay natin yung agad. Oh, no, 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 no. Ito na.
Tangina, hindi na nahawakan. Ante papatulan?
Check lang hawakan.
Oh, oh, dami niya. Mag Ito tanggalin ito.
May malalaking pag-ibig.
Bigat na yung pagit.
Wala yung pag-ibig. Di ba kinakain niya yung kanturis na yan? Yung yan? Kanturis?
Taba yan yung panturis.
Hmm.
Malaki na ang ano?
Naiwan ka na, no?
Sige no, angat mo, angat yan mo.
Yun.
Wala nga talaga dito pa dito.
Hop.
Ito na. Nanay, yung mother
Oh.
Nako.
mother.
Mother-mother ng kwan. Ng alimasag. Okay.
Ano lang ka?
Diyan lang muna sa kwan.
Yung may ano na oh, sisi.
Ha?
May sisi na yung kagat.
May sisi na. <laughs>
Bigat na yung pagit.
Tara.
Oh, bantay ah.
Lumabas na yung ano.
Ito yata walang dala nito.
Aroy.
Ha?
Wala tayong dala dito.
Yari.
Walang dalang?
Itak.
Itak. Yari ito.
Saan natin pinatay itong paging ito kung hindi natin ito patay?
Oh, ang ganda ng kwan.
Ayun na, may itak, may itak.
Ito Punta ko doon.
Ha? Oh.
Ah, meron daw.
Sige, nanay dino.
Wala ka nang pantali dyan, no? Itali mo, no? Yang ginawakan mo.
Yan dyan may tali, marami diyang ano.
Lambat. Itali mo siya dyan.
Ito matabang siya, oh.
Yan.
Mas lalo ito.
Diyan na lang siguro kukuhanin ah.
Doon, sa lupin. Dito lang sa loob.
Diyan magsalok.
Ah, ito na lang.
Diyan maglagay na rin. Pre, lipat ka. Lipat ka doon, pre.
Pagkalaking pagit.
Pa ito yung abot doon yung kwan.
Ayan.
Pwede ito natin pagi.
Bitawan lang siguro. Bitawan lang.
Ito yung pagawan eh.
Teka lang.
Wala, pagawan ng pula.
No, kunin mo ito, no. Kunin mo kay Tia Marlon.
Wala namang pakat to, pre.
Sino ha?
Yan ang pagat.
Ganun.
Sige, buka.
Ayan.
Pagkadaming pagi. Nang?
Lab! Lab! Abot mo na yung isang sikuan dyan. Diyan sa ilalim. Pamarote. Ay, putan, talo ko dito.
Hmm. Tali mo na?
Wala pa. Hindi tanggal tanggal. Siguro. Talunan eh.
Ah, pwede na yan.
Bigyan mo ng ice? Hindi na. Ha? Bigyan mo siguro ng ice?
Hmm. Maganda nga yan na hindi mo na magpasok ay maliit pa.
<laughs> Pero may panahon niya kailan papasok.
Oo. Mag, pag panahon na nila magpasok mo, ano mo, wala na dyan. Sa loob. Ito na, una lang ng pagi. May pagi na malalaki.
Hindi na. Sambahan niya, ang ganda ng mga isda natin huli.
Wala, halos maliit ano?
Wala reject.
So kung hindi ba pinam, pinam, hindi pinambawasan, malaking malalaki na.
Sila sila, sila, mga malalaki. Tapos,
<laughs>
Dito sa? Hmm.
wala pa.
Ah, mula na, mula na.
Yan, kita ano, dalahin pa katuli?
Dalahin.
Ha?
Sayang yan, dalahin natin.
Dala na.
Babalik lang yan doon.
Go.
Kadaming pagi.
Ito, so, yan.
Uh, umuulan na, umuulan. Halos walang reject oh. Ah.
Ay, ay, sibutin mo. Yan, mapalag to. Mabibitawan mo yan.
Masugat ang kamay mo.
Magapayla din yan.
Ah, bitaw, bitaw ang mga pagi, bitaw.
So, ihawin.
Uh, umulan na, umulan na. Hindi naman.
Ano, sige, ayos natin ito malaki.
Ha?
Yung malaki, ayos mo.
Oh, yes, kill.
Ah.
Sige, halo na lang dyan.
Yan na, yan na, kay baka magtalo niyan. Dito lang na.
Eh.
Walang tirik pala yun. Nasabitan ko din siya. Hindi man siya pinapasabitan.
<laughs> Yan ang malaki.
Ice!
Ah, laki-laki.
Tagal natin, kunti na lang to. Sige. Mo lang. Oh, wala.
Mig!
Gagawin natin ang
Umulan na, umulan na.
So, kulang na ito ay.
Ito so, dagdag mo na yung ano.
Ito laki pala. Ito na ito. Okay.
Yung hindi.
Ah.
Eh, tumaas talaga yun.
Eh,
Uy!
<laughs> buti pa ang sapsap kuha.
Topside man eh.
Huwag mo rin.
<laughs>
Topside ang na.
Oh, tinik. Yun na, Kel.
Aroy, yari na.
Pumasak na sa ano.
Uy, sumabit na yung tinik.
Hindi na nakuha. Pwede natin nga putulin.
Itak, itak. Baka makabitaw yung isda doon.
Pagkalalaki.
Utensilyo, makabitaw.
Wala.
Oh.
Panin mo na ako kan.
Diyan sa puno.
Puno.
Yung lang ano mo ah.
Yun, may, may mali.
Pagkadaming pagi.
Ari, way, ito nagpasok na rin pala. Pa.
Ito, may butas.
Yan.
Ito.
Tinik yan. Ito pa oh. Ito nagpasok na sa kwan.
Ipa mo doon.
Sa?
Sa lambat. Yung tinik niya.
Kaya bigay mo yung taklo sa kan.
Diyan, diyan, diyan. Diyan, mas maano diyan. Ariyan natin dito konti.
Oh, oh.
Yan. Oh. Kunin mo muna yung kanduli na yan.
Eh.
Kanduli. Bantay lon.
Ito ya.
Abtik. <laughs>
<laughs> Oh.
Ito.
Namata. Buray kaw.
Hmm. Grabe ka sentro sa mata.
Dato.
Galing.
Eh.
Mahusay mang mata.
Dito yan, kukunin so.
Ah.
Mahusay mang mata si man.
Oh, nagambara.
<laughs> Tatanggal, tanggal. Napasaw tuloy. <laughs>
Asibot.
Ano pa, pasakit ng balikat yan pag angat-angatin yan.
Sibot, sibot, sibot.
Tapos wala na silang ano, tabak.
Isa, sa ilalim.
Diyan, may isa dyan, pre.
Yan, ang lalaki oh. Grabe.
Ano, wala na isa dyan? Wala na.
Ah, ang lalaki ng pagi.
Kayo ay.
Ganti,
Diyan pa.
may mga bato dyan ko ano, yung katabi sa babaw no.
Yan, kukunin sa malayo.
Wala na, labas na.
Diyan sa kuno dan,
Ayan.
Oh, yun na.
lugar nila sa pagdating doon.
Labas na.
Ararin, luwarin ang paging mababawl.
A few moments later.
Ito yung ating uh, isda. Medyo magaspang siya. Maganda yung pwesto. Yan. Ito sana. Pag ito ang dumami, oh. Yan. Yan, nagkakawan yan, mga aoy. May time yan na marami yan. May nakahalong ano. Lipti. Ah, dalawa pala itong lipti. Ayos. Tapos ito. Ha? Oh. Yun. Ayos. Yan yung huli natin, mga aoy.
Yung?
Yun, ito na. Ah. Ayan, yan, yan. Ihaw, ihaw, ihaw. Dalawang inihaw. Yun. Ito masarap, oh. Anong tawag dito?
Tabango.
Tabarong.
Barko. Tabango.
Hmm. Iba-iba. Tabangungo yung kwan. Yung, ah, luto na.
Baka kala niya dadalhin ko na naman sa
Sarap yan. Yan ang masarap oh.
Hmm?
Yung masarap. <laughs> Yun. Kain muna tayo mga aoy. Ay, nako. Ayan mga aoy. Ay, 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 sarap. Yun, inihaw ito ang pandawan. Masarap to. Ayan oh. Yun. Yan ang pandawan oh. Ah. Hmm, ito masarap oh. Ayan nga.
Luto na yan.
Luto na kaya yan?
Ito na yan. Ito, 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 ito. Be, tikman natin.
Okay.
Ito na yan. Butas na.
Yun, tabarong, tabarong.
Ito ang masarap kahit walang sauce.
Huh.
Yan, tabarong. Yan ang masarap.
Wow, yan.
Yatay.
Si ate yata ang ingay.
Kaya nga. Huh. Init.
Hindi, ikaw ba naman galing sa apoy, di mag-init?
Huh. Hinit. Hmm, sige, video. Ah, tabarong, tabarong.
Masarap yung tawarong.
Sarap nga. Sarap. And once again mga aoy, thank you so much for always watching my video. Sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. And also don't forget to hit the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video.